Ayan. So ayan mga boss, so bali dito. So tatalakayin natin for this video yung uh, kung paano yung pagbabakal ng two-way slab. At so mga bossing, so sa hindi pa nakakaalam mga bossing, meron tayong dalawang klase ng slab. Tinatawag natin na two-way and then yung one-way. So shoutout nga pala muna bago tayo mag-umpisa. So shoutout nga pala muna dun sa nagsabi na dun sa nagsabi na ang pinagkaiba daw ng one-way slab at two-way slab, yung one-way slab daw, ang ginagawa daw nilang spacer is concrete. And then pag two-way slab, ang ginagawa daw nilang spacer is bakal. So which is mali yun mga boss, no? So ipapakita ko muna sa inyo bago tayo magpatuloy dito sa ating pagbabakal ng ating two-way slab. Papakita ko muna sa inyo yung pinagkaiba ng two-way slab at one-way slab. Ito, may sinulat tayo sa likod. Ito, ito yung mga pinagkaiba nung mga uh, yung ating two-way at saka one-way, uh, one-way slab. So sa nagkakaiba sila sa slab thickness. Ito, mas makapal yung nagiging slab ni one-way kaysa kay two-way. So second, ito yung use na tinatawag. Yung use, ibig sabihin, may maximum limit kung gaano kalaki. Katulad halimbawa si one-way slab, ang maximum niya is three meters lang. Samantalang si two-way slab, pwede natin siyang gamitin up to six meters. So yan yung use. And then yung ating load carrying direction. Ito kasing load carrying direction natin mga boss. Kapag one-way slab lang, halimbawa one-way slab, syempre, ang one-way slab kasi sa support, ito, ayan, nandyan yung ating support ha, bababanggit na rin natin. Yung sa support natin, syempre, one-way slab, magkabila lang ang kanyang beam, yung kanyang support. So yung kanyang load carrying direction is one direction lang. Yan, ganun lang. Hindi katulad ng two-way slab. Yung two-way slab kasi, yung ating support, may biga tayo paikot, apat. So kaya yung kanyang uh, load carrying direction niya is dalawang direction. Ano, yung mga bossing. And then reinforcement, ito yung nga yung ating pagbabakal. So sa reinforcement ng ating uh, two-way tsaka one-way slab, magkaiba sila. So kasi itong one-way slab, tatalakayin naman natin yan on the next video. And then itong two-way slab muna yung ating tatalakayin about dito sa reinforcement. And then yan, ito yung bending moment. Ayan ha, ako mga bossing, hindi ako engineer ha, hindi ako architect, pero explain natin yan. Bending moment, halimbawa like yan, oh, drawing tayo. Ito, ito yung two-way, two-way slab ha, two-way slab yan. Ang kanyang bending moment mga boss ay uh, parang two-way direction din ano. So parang nabilog siya, bilog. Samantalang yung uh, ito namang isang ano, yung one-way slab naman, palibasa kasi dalawa lang yung beam niya. Yung bending moment niya is one direction lang yan pumupunta. Kumbaga pag nabend yung slab natin pag ganyan sa one-way slab. Samantalang yung ating two-way slab, kapag nagbend yan, pag ganon at saka pag ganon. Ayan. So yun yung pinagkaiba nila. Bate, batay sa aking nalalaman mga bossing. Kaya nasabi ko, ako hindi engineer, hindi ako architect. Yan ay aking nalaman lang sa ating mga kinauukulan. Sa mga manonood naman natin, syempre mga bossing, eh huwag kayong reklamo ng reklamo. Aking palabas to eh, show ko to. Director ako, ako yung artista dito, ako yung cameraman, editor. Show ko yan, manonood lang kayo ha. Pasalamat nga kayo, meron katulad ko na kahit papano nag-share ng ating knowledge. Ano? So, huwag kayo reklamo na reklamo kasi alam nyo mga boss, kapag sa video, gumawa ako ng video, sa mga comment section natin, maraming nagsasabi basic. So pag nagsalita kayo ng basic, sa akin okay lang. Pag nagsalita naman ako sa video ko, halimbawa caption ko, ay uh, hindi to alam ni ganito, hindi alam ni ganon, ang daming nagre-react, ang daming affected. <laughs> Ano ba mga problema nyo mga bossing? Eh samantalang tayo ay chill-chill lang, nood lang kayo. Huwag kayong ano, huwag kayong masyadong high blood. Ayan. Okay, let's go back to this video mga boss. Okay, ngayon, ito na yung ating slab. Slab natin, let's say, ito yung ating long span. Long span. Siyempre, two-way slab yan, no? Ito yung ating short span. S S na lang. Uh, short for uh, short, uh, short span. Ngayon, ile-layout muna natin yung L over four niya. So para mamaya makikita nyo, i-details ko kasi yung mga bakal natin, yung ating mga distribution bars, kung saan at hanggang saan lang sila. At saka yung ating mga cutting bars, no? So, for example, ito yung ating L over four. Uh, gawin natin uh, broken line para mas makita nyo. Yan. Ito yung ating L over four. Ngayon, i-check nyo na lang sa details ninyo, mga bossing, kung anong sukat nung inyong uh, L over, L over four. Siyempre, hindi ko naman alam. Eh, kaya yan. Bahala na kayo. Check, check the details on your uh, plano na lang, mga boss. Ayan. Pasensya na kayo, medyo maingay ha, kasi andito tayo ngayon sa site. So ayan, habang uh, gumagawa sila mga bossing, eh ako naman ito naggagawa ng tutorial video. Ngayon naman, uunahin nating bakalan. Siyempre, pag nagbabakal tayo ng ating mga slab, laging inuuna natin yung part ng long span. So ito yon. So ngayon, uh, lalagyan natin ng uh, bakal yan. So yung bakal nito, check nyo na lang yung details ninyo ha. Okay, so bali unahin natin to, lagyan natin ng bakal. Tingnan natin ng eskwala, double eskwala tayo mga boss, double eskwala. Ayan, double eskwala tayo. Ito yung ating bottom bar. Bottom bar natin mga boss yan ha. Yan, bottom bar. Tapos, ito yung tinatawag din na main bar. Yan, eskwala.
Eskwala. Double eskwala lang tayo. Iyon. Kita ba? Kita? Hmm. So, bali pag nagbabakal kasi ng slab, lagi ang inuuna natin dapat yung sa may long span, pinakamaliit, kasi yan yung ating uh, main bars. Andiyan kasi yung tinatawag ng iba na positive moment. Yan. Parang kanta ni Whitney Houston, Moment in Time. Okay. Ayan. Medyo pasensya nyo na yung aking drawing ha. Okay. So ngayon naman, itong gagawin natin, ito yung pagkakasunod-sunod kung paano binabakalan yung two-way slab. So pagtapos na yung ating uh, main bar dito sa ating long span, isusunod naman natin agad yung ating short span. Babakalan din natin yan. Okay, let's do this. Yan, babakalan natin yan. Skwala, double skwala lang tayo. Yung sukat niyan, eh check nyo na lang lagi sa details nyo, no? Oh, details ng ating uh, details ng mga plano nyo. Pasensya na kayo mga boss ha. Wala akong cameraman kasi kaya hindi ko masyadong matuwid yung uh, linya. Yan. Okay. Skwala, diretso. Yan. Hop. Alright. Tapos na nating bakalan yung ating bottom bar. So ngayon naman, syempre, pag nabakalan na yung ating bottom bar, ngayon ang gagawin natin dyan, lalagyan natin yan ng spacing or spacer. Ang ilalagay natin na spacer dyan, pwedeng bakal, pwede tayong gumamit ng concrete spacer na ang, kama, ang kapal niya ay twenty millimeter. Standard yun mga bossing, twenty millimeter. So kaya pwede rin kayong gumamit ng bakal na twenty millimeter or gumawa kayo ng concrete spacing na twenty millimeter. So pagtapos na yung ating bottom bar, lagyan natin ng mga spacer yan. Bahala na kayo ha kung saan nyo gustong ilagay. Kalat na lang natin yung spacer natin. Yan. Kalat natin yung spacer. Kung saan man yan. Para, ang purpose nito kasi mga boss, kaya nilalagyan natin ng spacer para yung bakal natin is hindi didikit sa slab. Kasi kapag walang spacer yan sa ilalim at dumikit yung ating mga main bars, yung ating bottom bar sa slab, ang mangyayari, lalabas si bakal, magpuputukan yung ating slab, walang tibay yung ating slab na ginawa. Hindi siya ganon katibay. So next step naman natin mga bossing. Kapag tapos na yung ating uh, bottom bar, maglalagay naman tayo nung tinatawag na chair bar. Ito siguro uh, alam ng mga steelman niya, pero maraming hindi nakakaalam nito eh. Mga chair bar. Yung design ng chair bar natin, iba-iba ang design niyan. Maraming design ng chair bar, mga boss ha. Oh, lagay nyo dyan. Bali yung paglalagay ng chair bar natin, along the L over four lang kayo maglalagay. Huwag kayong maglalagay dito. Pag lumabas na kayo dito sa part ng L over four, hindi nyo magagamit yon. Dito lang tayo, along sa loob lang tayo ng L over four. Ikalat natin yung ating chair bar dyan. Ah, lagay na rin natin ng check. O, check na lang. O, chair bar. Kalat lang, kalat. Huwag naman yung kada ano eh, may bakal. Kalat lang natin, kalat. O, ha?
Okay, para ang ang uh, trabaho nitong chair bar na to mga bossing, para si top bar natin hindi dumikit dito kay bottom bar, magkaroon siya ng spacing na tinatawag. O ha mga boss, alam na ba to ng lahat? Siyempre hindi pa alam ng lahat yan. Maraming hindi nakakaalam yan. Kaya nga tinuturo eh. Kung alam ng lahat yan, hindi na natin ituturo mga boss yan. Okay, ngayon tapos na yung ating chair bar. Next na gagawin naman natin, maglalatag na tayo nung tinatawag natin na top bar. Alright? So ngayon, siyempre palit tayo ng ating pentel pen. So sukat tayo ng top bar natin. So dito, yung distri- uh, distribution bar natin, dito lang, unahin natin itong mahaba mga boss ha. Hindi tayo lalampas doon sa L O, hanggang doon lang tayo sa may L over four. Bali ngayon, ang ma... Ayan, lagay tayo, eskwala ulit dito. Okay, ito yung ating ba, top bar na yan. Ayan. O, lagay natin yung top bar natin. Alright. Tapos dito naman sa kabila, lagay din tayo. Lagay tayo ng top bar natin. Top bar. Uh, tawag nito ng iba, dis- distribution bar. Ayan. Tapos, maglalagay din tayo dito. Hanggang doon lang ha, hanggang doon lang. Pag naglagay tayo dito ng ating ano, bakal, hanggang doon lang siya sa L over four. Huwag na kayong, uh, huwag niyo nang papaabutin dito sa gitnang part na yan. Hanggang doon lang sa may L over four. Yan. Alright. Tapos dito sa kabila, ganun din. Hanggang doon lang tayo kay L over four. Ayan. Yung iba mga boss ang ginagawa, straight lang to. Naka-straight lang. Siguro along dito sa bakal na to, mga nakalampas siya ng mga ten centimeters to twenty centimeters. Depende, iba-iba. Tapos yung iba, binabali pa yan. Ginaganon niya pa yan, binebend yan. Ano, nung iba, binebend. Okay, tapos ngayon, pagtapos na itong ating uh, bakal na to, ang sa may ano, bali dito tayo nag-umpisa ha. Pag nag-umpisa tayo ng top bar, short span muna ang umpisa natin. Short span naman. Tapos, next na gagawin natin, pang final. O, lagay na natin yung ating uh, bakal ulit. Dito naman. Ito, buo naman ulit ito hanggang doon. Diretso na yan ha, diretso. O, eskwala, eskwala, bakal, diretso. Eskwala, bakal. Hanggang doon lang ulit yan sa may L over four. Tapos dito sa kabila, o, eskwala, hanggang doon lang sa may L over four. Eskwala. O, bakal, o. Yan, hanggang doon, bakal. Bakal. Tapos, dito, bakal ulit tayo. O, hanggang doon lang ulit tayo sa may L over four. Yan.
Bakal, bakal, bakal. O dito, bakal, eskwala, eskwala, bakal, eskwala, bakal, eskwala, bakal, eskwala, bakal, eskwala, bakal, eskwala, bakal, eskwala, bakal. At ayun na, tapos na mga bossing yung ating layout ng ating uh, reinforcement ng ating two-way slab. Ganyan lang kabilis mga boss yung pagbabakal ng two-way slab. Unahin nyo muna, main bars. Main bars, doon kayo mag-uumpisa sa long span. Yan. Tapos, pagkatapos, sa ibabaw naman, doon sa mga short span naman. Pagkatapos, lagyan nyo ng spacer sa ilalim, twenty millimeter, standard natin. Pagkatapos, lagyan nyo ng chair bar. Pagkalagay ng chair bar, yung top bar naman natin. Lagay nyo ulit. Dito naman kayo mag-uumpisa sa short span, and then yung ating uh, long span. Tapos na. Ganun lang ka-basic mga boss, yung ating pagbabakal ng two-way slab, diba? And then ngayon, next video naman natin, uh, gagawa naman tayo kung paano binabakalan yung one-way slab. So yung one-way slab, napaka-basic lang nun kaysa dito sa two-way slab. Ayan mga bossing, ang ating dagdag kaalaman. So para sa mga beginners to ha, hindi to para sa mga professional, beginners nga eh. Kaya nga ang channel natin, JULYEMZ Construction Idea for the beginners, not for a professional, yung ating mga ginagawa. Ayan mga bossing, at remind ko lang sa inyo, hindi ako engineer, hindi ako architect ha. Ako ay uh, simpleng uh, pogi lang mga boss.